Good morning mga idol. O, magandang umaga sa atin lahat. Ah, umpisa nga ng mana na trabaho sa nga uma mga idol. Bali makokko kami manalapi pa mga idol ga bang uma pa ga. Yan ari eh, malannaw pa ga. Habang malannaw ga pa makokko kami labi tano itong tanganagaw. Eh ma-pipe laying kami na mga idol. Ayan sa Amsis oh. Wala, banata na nga na. Tapos, ito yung ano, yung drainage mga idol, ah, tinibag namin. Dahil dito dadaan yung ano, yung tubo na ikakabit namin, no. Papunta doon. So ganun no mga idol. Ayan, ah, trabaho mana mga idol. Magkoko labi ka pa, kani ga mabaling. Diyos tau manitang namin mga idol. Ah, mag-ingat tayo palagi. Ano man natin trabaho mga idol. God bless sa ating lahat. So ayan idol, ah, magpud kami labi ka pa panari, eh, dire-diretso na marto trabaho. May mga naman merienda. Diretso kumakami labi ka pa sa mga uma mga idol, ah, magpud kami labi ka pa. Oh, go! Ayan. Go! Kain, kain. So ayan mga idol, ah, tapos na naman na merienda. Para mamaya ituloy-tuloy na naman trabaho mga idol. Pahinga muna ng konti tapos trabaho na naman mamaya mga idol. So ayan mga idol, ah, back to trabaho na. Bali dito na kami pala mga idol. Tapos na namin tinibag yung banda doon sa may gate. Ah, lipat naman kami dito banda mga idol.
Pato idol, ah, mares kami labi ka pa mana to mga nanuang mga idol, ta sobra na mapay papato na umuma pa lamang. Pero may ugkog kang. Kuno lamang mga idol, no mabannag ka kuna mapatuan ko na, ires mo ka pa to badabadi pa ni ari eh, no kwa tuloy mo man matrabaho. Ay gamana sikisikang idol. Kuno lang patuloy idol. Trabaho la trabaho. Tapos mabanag ka, kailangan mares ka pa kuno lamang mga idol. So dito na kami sa medyo dulo niya mga idol. Bali ito na yung natapos namin hanggang doon na sa ano, sa hati ng ano na yan, ng poste ng street light mga ka-idol. Pero tuloy pa rin sa paghukay para medyo mahaba yung ano, yung mahukayan namin. Dahil mamayang tanghali eh, mag-pipe laying na kami mga idol. So ayan mga idol, ah, kain muna tayo ng ano, pananghalian dahil tanghalian na rin mga idol. Kain muna sa idol. So ayan mga idol, tapos na naman yung maghapon trabaho na idol. Kami naman ngayon ay pauwi na mga idol, di pa kami nakapag pipe laying ulit. Bukas pa kami makapag pipe laying, puro hukay muna yung ginawa namin mga idol. So hanggang dito na lang muna mga idol. Ah. Maraming salamat. God bless sa ating lahat.